Teknikal Bokasyonal, Araling lima, Liham Pangnegosyo. Ang ating layunin sa aralin na ito ay nakapagsasagawa ng panimulang pananaliksik kaugnay ng kahulugan, kalikasan, at katangian ng iba't ibang anyo ng sulating teknikal bokasyonal na liham pangnegosyo. Sa araling ito, ating aalamin ang pagkakaiba ng korespondensya at liham pangnegosyo. Kapag sinabing korespondensya, ito ay isang teknikal na sulatin na binubuo ng liham pangnegosyo, memorandum at elektronikong liham. Ito ay komunikasyon na pasulat para sa negosyo o trabaho o pagbibigay ng impormasyon sa padadalhan. Samantala, kung ating bibigyang kahulugan ang liham pangnegosyo, ito ay isang formal na sulatin na ipinapadala sa isang tao, grupo, organisasyon, institusyon o kumpanya. Nagsisilbi itong transaksyon sa nais hilingin o gawin ng sumulat. Ating isa-isahin at talakayin ang iba't ibang gamit ng liham pangnegosyo. Paghahanap ng trabaho, promosyon sa trabaho at serbisyo, paghingi ng impormasyon o pahintulot, pagpapabatid ng reklamo, pagbibigay ng anunsyo. Unang gamit, paghahanap ng trabaho. Ito ay kasulatan na kung saan naiisa-isa ang mahalagang katangian ng taong humahanap o kukuha ng trabaho bilang ebidensya. Halimbawa ng liham, Mahal kong Ginoong Cruz, ito po ay bilang pagpapahayag ko ng interes na maging kawani ng iyong kumpanya bilang isang executive assistant. Batid ko po na tinataglay ko po ang hinahanap ng iyong kumpanya para sa nabanggit na posisyon. Kalakip ko nito ang aking biodata. Umaasa po ako na bibigyan ninyo ng atensyon ang liham kong ito. Nagpapasalamat, Mary Grace Garciano. Ikalawang gamit, promosyon sa produkto o serbisyo. Estratehiya sa marketing na nag-aalok ng mga produkto o serbisyo sa mas mababang presyo o espesyal na alok o pagtaas ng ranggo sa trabaho na may dagdag sahod at responsibilidad. Halimbawa ng liham sa promosyon ng produkto. Kagalang-galang na Ginang Kim, mapagpalang araw sa inyo. Lubos ko pong ikinagagalak na ipaalam sa inyo na ang aming kumpanyang Beauty Herbals Limited ay nakabuo ng isang bagong produkto na nagngangalang Fair and Beauty Lotion. Ang produkto pong ito kasama na ang iba pa naming beauty products ay isa sa mga pinakamagandang produkto na nailabas sa industriya.
Ang produkto pong ito ay laganap hindi lamang sa ating bansa. Ito rin ay laganap sa ibang bansa katulad na lamang ng Amerika at Thailand. Sumasa inyo, Chin Liego. Ikatlong gamit, paghingi ng impormasyon o pahintulot. Isang paraan, formal o informal, ng pagpapahayag ng nais, pangangailangan o pag-uusisa upang makamit ang bagay o impormasyon mula sa iba. Halimbawa ng liham sa paghingi ng pahintulot sa pag-interview. Mahal naming Ginoo at Binibini, maalab na pagbati. Kaugnay ng ginagawa naming pamanahong papel sa Filipino isang daan dalawamput isa tungkol sa maagang pagbubuntis ng piling kabataan sa barangay ninyo, ay nais po naming humingi sa inyo ng pahintulot upang kayo ay aming makapanayam sa petsa, oras at lugar na inyong itinakda. Lubos po ang aming paniniwala na ang inyong karanasan sa nasabing paksa ay makakatulong sa amin ng lubos tungo sa matagumpay na pagsulat ng aming pamanahong papel. Dalangin po namin ang inyong pagpapahintulot sa aming pakiusap. Lubos na gumagalang, Ilagan Carl G., Leader ng Pangkat. Ikaapat na gamit, pagpapabatid ng reklamo. Isang pahayag ng hindi pagkakasundo, pagkadismaya o hindi kasiyahan tungkol sa tao, produkto, serbisyo o sitwasyon. Halimbawa ng liham na nagpapabatid ng reklamo. Mahal kong punong barangay, magandang araw po sa inyo. Nais ko lamang pong idulog sa inyong tanggapan ang aking reklamo tungkol sa kinahaharap na problema ng ating sityo. Bilang isang mamamayan ng Sityo Masaya, nais ko pong ireklamo ang aming kapitbahay. Dumadalas na po ang kanilang pag-iingay, gayon din ang pag-iinuman ng mga kabataang menor de edad. Madalas ay inuumaga na ang mga ito. Bukod pa rito, ang mga bote ng alak at mga balat ng chichirya ay iniiwan lamang sa kalsada. Dahil sa problemang ito, ang ilan sa mga katabing bahay ay hirap sa pagtulog dahil sa nilikhang ingay ng mga ito. Umaasa ako na matutugunan ninyo ang aking reklamo nang sa ganon ay mabigyan ng aksyon ang problemang ito at hindi na magbunga ng samaan ng loob. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Vien Martine Bisana.
At ang panghuling gamit, ang pagbibigay ng anunsyo. Ito ay isang maikling pahayag na nagbibigay ng impormasyon ukol sa isang bagay. Halimbawa ng anunsyo, tinatawagan ang lahat ng batang may walo hanggang labing dalawang taong gulang na lumahok sa timpalak bigkasan na gaganapin sa Silid Building dalawampu't walo ng paaralan sa darating na Biyernes, Hunyo dalawampu, dalawang libo labing apat, sa ganap na ikatatlo ng hapon. Hinihiling na magsuot ng kasuotang Pilipino ang mga kalahok. Ano? Timpalak bigkasan? Sino? Lahat ng batang may walo hanggang labing dalawang taong gulang? Saan? Silid Building dalawampu't walo ng paaralan? Kailan? June twenty, twenty fourteen, ikatatlo ng hapon. Atin namang talakayin ang iba't ibang bahagi ng liham. Pamuhatan. Dito nakasulat ang pinanggalingan ng sulat. Ito ay ang address ng sumulat at maaaring idagdag sa ibaba ang numero o email. Patunguhan. Ito ay ang address ng padadalhan ng sulat. Kinakailangan na kumpleto ang address na isusulat. Bating pambungad. Ito ay formal na pagbati. Maaaring ito ay mag-umpisa sa mahal na at sinusundan ng apelyido ng susulatan. Maaaring ilagay rin ang titulo sa apelyido ng padadalhan ng sulat. Katawan ng liham. Dito nakasulat ang nais na sabihin o ipaalam. Tandaan na sa unang talata ng liham ay malinaw ang nais na sabihin. Dapat na magalang ang pagkakasulat. Pamitagang pangwakas. Ito ay ang maikling pagbati na nagpapahayag ng paggalang at pamamaalam. Lagda. Inilalagay dito ang buong pangalan ng sumulat at may lagda sa itaas nito. Ano-ano naman ang format ng liham o paano natin ito isinusulat? Full block style or ganap na block. Lahat ng bahagi ng liham ay tinatype sa kaliwang bahagi ng gilid. Isa lamang ang espasyo ng mga linya ng katawan ng liham. Ngunit, dalawa sa pagitan ng mga talata madalas gamitin sapagkat malinis at moderno. Semi-block style or semi-block. Ito ay paraan ng modified block style. Ang kaibahan lamang nito ay nakapasok or may indentation ang unang linya ng bawat talata. Ito ang format na hawig sa tradisyonal. Modified block style. Sa format na ito, nasa kanang gilid ang pamuhatan at ang bating pangwakas, kasama na ang lagda. Walang indentation sa format na ito.
Ano-ano naman ang mga katangian na dapat taglayin ng isang liham pangnegosyo? Una, malinaw ang liham, paggamit ng formal na salita, tama ang paggamit ng gramatika, at buo ang liham. Malinaw ang liham. Dito nakasaad ang iyong layunin at ang nais mong ipabatid sa taong iyong susulatan. Paggamit ng formal na salita. Sa isang teknikal na sulatin, nararapat lamang na gumamit tayo ng mga formal na salita, gayon din ang mga salitang magagalang. Tama ang paggamit ng gramatika. Sa pagsulat ng liham pangnegosyo, nararapat lamang na tiyakin ang paggamit ng gramatika upang makabuo ng isang mainam at mayamang pahayag. At ang panghuli ay ang buo ang liham. Nararapat lamang na kumpleto o tiyak ang nilalaman o impormasyon ng liham pangnegosyo mula sa layunin at huling bahagi ng liham.